Ah, magandang gabi sa inyong lahat, mga bro, sis, madam, sir. Ah, ito ay ipakita ko sa inyo ang aking mutya na bato na na nakita. Ito ay maganda sa panghalina proteksyon at magaan sa pamumuhay sa negosyo. Ito ang batong mutya ay maganda ito. Itong bato na ito. Oh. Ito ang batong lutang. Ito. Ito siya. Oh. Maganda ito. Bato sobra mga dalawang kilo ito ang kabigat niya. Ito ay bato ito. Ay ating anuhin. Ito. Ah, ayan oh. Ah. Bato ito siya. Ito na bato ay mada, magandang klase nga bato. Pero hindi to siya ano solid kayo, pero yan oh. Makita niyo. Yan. Ah. Parang poste. Pero ito ang bato na ito ay magtataka ka kay ano, lumulutang sa tubig. Ito ang balde natin oh. May tubig. Yan oh. Ito ang iuna ko iuna kong i ano ipakita sa inyo itong bato na ito. Lutang pa rin ito, no. May cross pa. Yan. Itong yun ang magandang ano natin. Yan oh. May cross kabilaan. Hindi to inano ko. Pag nakita ko may cross na siya. Ito, ilagay natin sa tubig. Yan. Lumulutang.
Apa kana ko ko.
Yan. Ito ang bato natin na lumulutang.
Pa.
Lutang na bato.
Pa. What pa?
Ito namang isa. Ito ay malaki. I-ano natin. I-ano natin sa tubig. Lubog natin. Ayan. Oh. Oh. Nakita niyo? Yan ang magandang bato. Yan. Yan. I-ano natin. Ila, i-ano natin. Oh, nasa ilalim siya. Oh, lumulutang rin. Yan oh. Ayan oh. Oh.
Yan. Ito ang bato na ito ay mainam sa negosyo, magaan sa pamumuhay.
Ate, asa man daw ko ang popcorn? Mukaon ko.
Ang bato na ito. Ito parang poste, oh. Parang poste. Ang kabigat niya parang, oh, bigat talaga siya. Dalawang, siguro mga malapit dalawang kilo ang kabigat niya.
Kuan pa.
Oh.
Asa ko
Pero nagtataka ko, ito meron pang mga batong naka ano, kadikit niya, mga mutya.
Gilaban man naglato nimo sa sakyanan.
Yan, oh.
Uy, balon ninyo.
Oh. Yan, lumulutang sila ang dalawa. Ito ang bato na lutang. Oh, sa balde natin na ano, oh. Oh. Yan. Mainam sa negosyo, pangamigo. Maganda ito, pang proteksyon. Oh. Ay maganda itong mga bato na ito. Oh. Oh. Kahit i-ano mo, ilubog mo sa ano ilalim. Ilubog mo sila, pero oh. Oh, yan. Sana na kagusto kayo nitong aking mga video. Kung sinong may gusto nito ay uh, biak-biakin lang natin to. Mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, paki-like, paki-share naman, uh, paki-comment. Sana matulungan ninyo ako sa aking mga video nga ano to. Sa aking mga magpa-shout out dyan sa sa dason na lang uh,
Isay ko dito. Og pagkaon.
video ko, i-shout out ang aking mga subscriber at saka aking mga supporter.
Kami.
Salamat ug maayong gabi sa inyong tanan.